Patuloy na umiinit ang lumalalang digmaang pangkalakalan sa pagitan ng Estados Unidos at Tsina. May mga ulat ngayong gabi na sinuspende ng Tsina ang pag-export ng mga rare earth minerals.
Hindi tiyak ang ending pero mas malinaw na ngayon. Ang layunin ng United States ay muling itutok ang pandaigdigang kalakalan palayo sa Tsina.
Maaari nilang ipataw ang matinding paghihirap sa sarili nilang mamamayan at handa silang gawin iyon para manalo sa trade war laban sa Estados Unidos.
Masamang balita ito para sa Tsina na posibleng lumiit ang ekonomiya nila.
Sinimulan lang ng Tsina ang isang economic nuclear war gamit ang bago nitong export ban. Hangad ng C C P na magtagumpay sa negosasyon sa kalakalan kasama ang Estados Unidos. At dalawang linggo bago pirmahan ang huling kasunduan, naglunsad sila ng biglaang atake laban sa mga negosyo sa United States. Ngayon, napagtanto ni Xi Jinping na baka nasobrahan niya ang ginawa niya. Yun ay dahil inasahan ng Tsina na agad susuko ang United States, pero lumalaban ang United States at tinatamaan nito ang Tsina sa pinakamasakit na bahagi. Dito nagsisimula ang kwentong ito, sa kalagitnaan ng Setyembre. Noong Setyembre labing apat at labing lima, nagkita ang mga delegasyon ng United States at China sa Madrid, Espanya. Layunin ng pagpupulong ay ayusin ang usapan sa kalakalan at mga detalye. Dito napagkasunduan kung paano haharapin ang Tech Talk. Pero nagkasundo rin sila sa isang napakahalagang bagay. Parehong sinabi ng dalawang panig na, sige, magkakaroon tayo ng pansamantalang tigil putukan. Ibig sabihin, walang maglalagay ng bagong mga restriksyon o bagong taripa hanggang matapos ang pag-uusap tungkol sa kalakalan. Pagkatapos, itinakda ang susunod na pagpupulong sa huling bahagi ng Oktubre. Dito inaasahan na magkikita sina Pangulong Trump at Xi Jinping sa Malaysia sa South Asian Economic Cooperation Summit. Pero may napansin ang punong negosyador ng Tsina sa Madrid na nagdulot sa kanya ng kakaibang pakiramdam. Umalis siya, iniisip na masyadong sabik ang United States na matapos ang kasunduang pangkalakalan na ito at naniwala siyang pwedeng samantalahin ng Tsina ang kasabikan ng Amerika. Pero nagkamali siya. At malalaman natin yan maya-maya lang. Mula noong araw ng kalayaan noong Abril dalawa, may tatlumpu porsyentong taripa ang United States sa mga produktong mula Tsina. Ngayon, mas mababa pa rin ang tatlumpu porsyento kaysa sa dating isang daan at apatnapu't limang porsyento na inanunsyo ni Pangulong Trump noong Abril. Pero mataas pa rin ito para makasakit sa maraming pabrika sa Tsina. Gustong gamitin ng Tsina ang impluwensya nito para ipatanggal ng United States ang tatlumpu porsyentong taripa. Iyan ang dahilan kung bakit ilang gabi lang ang nakalipas, nagpakawala ang Tsina ng tinatawag ng marami na nuclear bomb sa ekonomiya.
Tinitingnan ko ang anunsyo kahapon ng Tsina at ng Partido Komunista ng Tsina bilang isang Sputnik moment para sa Amerika. Noong isang libo siyam na raan limampu't Pito inilunsad ng Unyong Soviet ang Sputnik satellite sa kalawakan. At napagtanto natin na sinusubukan nilang ipakita sa mundo na sila ang mamamayani sa ekonomiya, militar at teknolohiya. At yan din ang ginagawa ng China ngayon gamit ang kanilang binibili at ibinebenta para talagang hadlangan ang ating ekonomiya. Uh, may ilan na tawag dito ay economic warfare, parang Pearl Harbor moment para sa ekonomiya natin. Para sa akin, ang ibig sabihin nito ay kailangan natin ng tulong ng lahat para manalo sa kompetisyong ito. Kailangan nating itigil ang pagtrato sa China na parang normal lang itong bansa sa ekonomiya. Hindi nila dapat makuha ang normal na ugnayang pangkalakalan dahil hindi sila developing country. Ginagamit nila lahat ng pwede nilang gamitin laban sa Estados Unidos at sa pandaigdigang kaayusang napakinabangan natin.
Balikan natin kung ano talaga ang ginawa ng Tsina. Isang malaking anunsyo mula sa kanilang Ministry ng Komersyo. Kailangan na ngayon ng export license ang mga dayuhang entity para muling mag-export o mag-manufacture sa ibang bansa. Anumang produkto na naglalaman ng higit sa zero punto isa porsyento ng materyales na kontrolado ng Tsina o ginawa gamit ang teknolohiyang rare earth na nagmula sa Tsina. Sa madaling sabi, nais ng C C P na humingi muna ng pahintulot ang bawat bansa bago mag-export ng kahit ano sa Estados Unidos. At ang dahilan kung bakit ko ito sinasabi ay dahil, sigurado ako, gaya ng alam ng marami sa inyo, kontrolado ng Tsina ang mahigit siyamnapung porsyento ng pagpoproseso ng rare earth. Lahat ng teknolohiya at elektronikong kagamitan ay may rare earth sa loob. Kaya kung may bansa man na gustong gumawa ng laptop o telepono para sa mga mamimili sa United States, kailangan nilang humingi ng permiso mula sa C C P. At ito mismo ang dahilan kung bakit napakababa ng pamantayan para sa paghingi ng permiso. Kahit zero punto isa porsyento lang ng material ay galing sa China. Tulad ng sinabi ni Pangulong Trump sa kanyang tweet, ito ay walang kapantay. At hindi lang ito tungkol sa rare earths. Nagpatupad din ang China ng pagbabawal sa pag-export ng mga matitigas na materyales tulad ng lithium batteries at artificial graphite anode. Kita mo, talagang gusto nilang bigyan ng matinding pressure ang Estados Unidos. Dahil sa dalawang linggo, magkikita ang mga presidente sa Malaysia. Bago iyon, gusto ng China gamitin ang lahat ng impluwensya nila para makuha ang gusto nila. Kaya tinawag ito ng isang ekonomistang eksperto sa Wall Street Journal na parang nuclear war sa ekonomiya. Ang plano ng China ay sirain ang mga industriya ng Amerika, lalo na ang sektor ng artificial intelligence. Dahil dito, naniwala ang mga negosyador ng China na sa pagbabanta, agad susuko ang Amerika at susunod sa mga gusto ng China. Pero dito sila nagkamali.
Anong nangyari? Nakipagkita ka na ba sa mga Chino?
Nakipagkita na si Kalihim ng pananalapi Bessent sa mga Chino at lumabas siya sa huling pagpupulong na sinasabing may malaking pag-usad.
Bakit nagbago?
Tama ka, Brett. Balikan lang natin ang nakaraang anim na buwan. Anim na buwan na ang lumipas nang gawin ng Tsina ang action sa rare earth magnets. At sa nakalipas na anim na buwan, naging matagumpay kami sa pagtiyak ng tuloy-tuloy na daloy ng mga magnet na iyon papuntang Tsina. Nagtagumpay kaming magkaroon ng tigil putukan, isang marupok na tigil putukan sa Tsina. Tungkol sa taripa, mataas pa rin ang taripa sa Tsina pero patuloy ang maayos naming communication at pag-uusap. And ang recent na action, gusto kong sabihin ang negotiation sa Tsina ay hindi parang patintero. Sa isang banda, may paparating silang pagpupulong kay Pangulong Trump or meron silang nakatakdang pagpupulong. Sa kabilang banda, nais talaga nilang dominahin ang pandaigdigang supply chain ng teknolohiya. Matagal na nilang tinago ang hakbang na ito at naisip nilang tamang panahon na itong gamitin bago ang pagpupulong. Sa tingin ko, nagkamali talaga sila ng calculation dito.
Nagkamali ba talaga sila ng kalkulasyon? Ganito tumugon si Pangulong Trump nang malaman ang ginawa ng mga Tsino. Nalaman na nagpakita ang Tsina ng agresibong posisyon sa kalakalan sa pamamagitan ng pagpapadala ng hostil na liham sa buong mundo. Ayon sa kanila, simula Nobyembre isa, magkakaroon ng mas malawak na kontrol sa pag-export ng halos lahat ng produkto nila, pati ilang produktong hindi nila ginagawa. Lahat ng bansa ay apektado, walang eksepsyon. At malinaw na ito ay planadong ginawa ilang taon na ang nakakaraan. Hindi pa ito nangyari sa international na kalakalan at isang moral na kahihiyan sa pakikitungo sa ibang bansa. Dahil kinuha ng Tsina ang natatanging posisyong ito, nagsasalita ako para lang sa Estados Unidos ng Amerika, hindi sa ibang bansa. Simula Nobyembre, isa magpapataw ang United States ng isang daan porsyento na taripa sa Tsina bukod pa sa anumang taripang binabayaran nila ngayon. Ibig sabihin, ang orihinal na tatlumpu dagdag pa ang isa pang isang daan, ang mga pabrika ng Tsina ay magbabayad ng isa tatlumpu porsyento na taripa sa anumang nais nilang ibenta sa Estados Unidos. Gayon din, sa Nobyembre isa, magpapatupad tayo ng mga kontrol sa pag-export sa lahat ng mahahalagang software. Imposibleng paniwalaan na gagawin ng Tsina ang ganitong aksyon, pero ginawa nila. At ang natitira ay kasaysayan na. Salamat sa atensyon. Makikita ninyo ngayon kung saan nagkamali ang C C P at ipapaliwanag ko kung bakit. Ayon sa C C P, ang kanilang kalamangan ay galing sa hangarin ng United States na mabilis tapusin ang kasunduan sa kalakalan. Nakakalimutan nilang ang kalamangan ng United States ay dahil hindi maayos ang estruktura ng ekonomiya ng Tsina. May krisis sila sa real estate at nalulugi na ang mga tagagawa. Kung gustong palalain ng C C P ang trade war, Ano kaya ang mangyayari? Mas kailangan ng mga pabrika ang mga mamimiling kanluranin kaysa kailangan ng mga mamimiling kanluranin ang mga pabrikang Tsino.
Una sa lahat, masasabi ko na ganun nga. Ang ekonomiya ng Tsina ay nakasalalay sa ideya na kaya nilang magpatuloy sa paggawa at pag-export ng napakalaking dami ng sobrang kapasidad, sa totoo lang, ng mga produktong gawa nila at ipadala ito sa mga pamilihan sa ibang bansa. Pangunahing consumer at importer ang Estados Unidos. Tayo ang bagsakan ng produkto ng Tsina kaya malaki ang kanilang kalamangan. Ito rin ang dahilan kaya sila pumayag sa negotiation noong Mayo. Ang yung pagkakataon ay noong nagpatupad tayo ng napakataas na taripa sa kanila. Sa totoo lang, hindi natin kagustuhan na gawin yon. Layunin nating maging maayos at balanse ang kalakalan sa Tsina. Makatarungan yon, pero mahirap ang proseso para marating yon. Alam mo, may merkado tayo, sila naman ay may gobyerno na siyang nagpapatakbo ng ekonomiya ng kanilang bansa. Tayo ay may malayang pamilihan at para sa kanila gobyerno ang namamahala.
Ito ay napag-usapan na natin noong nagsimula ang trade war noong Abril. Pero ang taong bumibili ng mga produkto ay mas may kapangyarihan kaysa sa taong nagbebenta nito. Kadalasan, totoo yan sa karamihan ng mga sitwasyon. Bukod pa rito, mas komplikado ang sitwasyon ng Tsina dahil mahilig bumili ng mga bagay ang mga mamimili sa United States na siyang pinakamalaking trade partner ng Tsina. Mahirap baguhin ang konsumerismo ng mga Amerikano dahil kakaunti lang ang bansang kayang bumili tulad nila at ang mga pabrika sa Tsina na nagsusupply sa mga mamimili sa United States ay hindi basta-basta pwedeng magbenta na lang ng mga produkto nila sa mga tao sa Asia o sa ibang kontinente. Pero ang mamimili sa United States, sa kabilang banda, ay pwedeng bumili ng mga ganitong produkto mula sa ibang bansa. Totoo, ang Vietnam, India, at Mexico ay nag-aabang ng tsansang maging pabrika ng Estados Unidos. Alam na nila ang epekto niyan sa ekonomiya, gaya ng sa Tsina. Kaya gusto rin nilang sumunod. Ibig sabihin, malalaman ng Tsina na mas kailangan nila ang Estados Unidos kaysa baliktad. Ang kwento ng eroplano ay magandang halimbawa nito. Noong Abril, naglabas si Xi Jinping ng mensahe sa mga kumpanyang panghimpapawid sa Tsina na nagsasabing may trade war tayo laban sa Estados Unidos. Kaya huwag kayong bibili ng anumang eroplano mula sa Boeing. Pero maraming airline sa Tsina ang naka-order na ng eroplano sa Boeing at naghintay ng halos tatlong taon. Pagkanda ng order, sinabi ni Xi Jinping, huwag tanggapin ang order. Kailangan ninyong dagdagan ang kita at tubo na hindi naman siguro unreasonable. Sa totoo lang, si Xi Jinping ay gumagamit ng Boeing seven forty-seven habang ipinagbabawal niya sa Chinese Airlines ang pagbili ng eroplano mula sa Boeing. Dito nagsimulang ituro ng maraming Tsino ang pagiging ipokrito at lalo pang pinaninindigan yon ni Pangulong Trump. Ipinapaliwanag niya kung paano lalala pa ang digmaan ng lampas sa kayang tustusan ng Tsina.
Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Ano pa?
Bukod sa software, ano pa ang pwedeng ialok sa export ng langis?
Hindi ito isang bagay na ako ang nagpasimula, alam mo yon. Tugon lang ito sa ginawa nila. At hindi naman talaga nila ito itinarget sa atin, itinarget nila ito sa buong mundo. Ang buong mundo ay apektado tayo, kaya naisip ko na masama ito. Pero marami pa tayong bagay kabilang ang malaking Arab. Marami silang Boeing na eroplano at kailangan ng pyesa at iba pang ganong bagay, Steve.